Nako, ay mukhang sapul talaga dito itong mga uh, senators na sina Robin Padilla, Bato de la Rosa, Bong Go at kasama na rin, mukhang kasama na rin itong si Imee Marcos at iba pang lawmakers nga. Sabi ni Karen Davila, hmm, a reminder to our lawmakers before they defend Pastor Apollo Quiboloy. Nga naman, ano, yung pagdepensa niyo kay Quiboloy, talaga lang? Talaga? Gusto niyo baluktutin ang kaisipan ng taong bayan na, hey, suportahan niyo ang taong uh, ganitong klase or ang ganitong klaseng tao, rapist, charged of uh, napakaraming akusasyon, karumal-dumal na akusasyon, human trafficking, at kung ano-ano pa. Diba? So talaga ba? Talaga ba? Ang titibay ng sikmura niyo, ah. Ang titibay ng sikmura na itong mga, na itong mga mambabatas na ito. Lawmakers kayo, ah. Senators kayo dapat ng taong bayan, ha? Pero ano, dinidepensahan, dinidepensahan niyo ang katulad ni Quiboloy na wanted, most wanted ng F B I? Talaga ba? Hindi kayo nahihiya? O kung wala kayong kahihiyan dito sa ating bansa, mahiya kayo sa buong mundo dahil nilalagay niyo sa kahihiyan ang ating bansa. Sa mga katulad niyong senators, mambabatas, talaga ba? Hindi namin deserve ang mga katulad niyo. Dahil ang totoo niyan, hindi naman talaga kayo senators ng taong bayan. Mm, so attention daw, Bato de la Rosa, Robin Padilla, Imee Marcos, at iba pang uh, lawmakers, law enfor- enforcement officials, and uh, politicians who are defenders and enablers of the cult, cult leader Quiboloy. Yan. Leader ng kulto, etong damuhong ito na nagtago, na dinipensahan ng marami. Gusto niyo talagang baliktarin ang kaisipan ng mga tao, na, ng mga kababayan natin, na ang dapat suportahan ay ang mga katulad ni Quiboloy na nasasangkot sa karumal-dumal na pang-aabuso. Matindi, ano? Sabi ni Miss Karen Davila, this man is on the U S F B I's most wanted list. Charges of rape as young as eleven years old from two hundred or two thousand six to twenty twenty. You see? Akala niyo talagang bago ito, ano? Since two thousand six, kung ilang taon na, halos twenty years na ang ginagawang pang-aabuso na itong si Quiboloy. Labor and human trafficking scheme, forcing girls to enter into sham marriages to obtain fraudulent student visas, among others. Napakaraming karumal-dumal at kahayupang ginawa itong isang ito. Tapos ipagtatanggol niyo? Talaga ba? Talaga lang? Ang tibay talaga ng sikmura niyo. Wala kayong kahihiyan? As if naman iisipin ng taong bayan na tama ang ginagawa mo niyo, natural hindi. At ang mga kababayan naman natin, so para sa mga kababayan naman natin, na naniniwala pa rin dito sa mga ganitong klaseng tao, Bato de la Rosa, Robin Padilla, Bong Go, Imee Marcos, talaga lang. Talaga po, hindi na kayo nag-iisip. Wala na tayo sa tamang kaisipan kung ganon. Kung ganon ang ating, kung ganon ang tinatakbo ng ating utak. Wala na po sa tamang kaisipan yan. Por Diyos por Santo.